Magandang araw mga ate at mga kuya. Welcome muli kayo sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang pagninilayan natin ngayon ay mula sa aklat ni Propeta Isaias, chapter 66, 1-2. Ito ang salita ng Panginoon. Ang aking trono ay ang kalangitan, at itong daigdig ang aking tuntungan. Saan ka gagawa? Paano mo gagawin ang aking templo, na aking tirahat pahingahang dako? Sa lahat ng bagay ang may likhay ako, at ako ang may-ari ng lahat ng ito. Ang uri ng tao na mahal sa akin ay nakalulugod, ay ang kahabag-habag at mababang loob. Sa aking salita, siya ay may takot. Ang pagninilayan natin dito ay kahabag-habag at kababaang loob. Napakadakila ng Diyos kung pakikinggan natin. Nagbibigay siya ng mga halimbawa na pinahahalagahan niya at minamahal. Dito pinahahalagahan niya ang mga may taong may kababaang loob. Hindi mayayabang at mapagmataas. Lalong-lalo na ang mga taong may takot sa kanyang salita. Ito ang salita ng Panginoon at maganda itong pagnilayan na tayong lahat ay walang may pagmamalaki kundi ang Panginoong natin Diyos. Siya ang may-ari ng lahat, may trono sa langit at kahit sa lupa. Kaya mayroong panalangin, mangyari nawa sa lupa ayon sa langit. Kaya napakagandang pahalagahan ito sa ating buhay na mayroon tayong takot sa salita ng Diyos. Ito ang pahalagahan natin at bigyan natin ng pagpapahalaga Ang salita ng Diyos ay dapat pakinggan at pahalagahan. So ito po muna ang aking ibabahagi at manalangin tayo. Ama, sa umaga, tanghali at gabi ay tinatawagan ka. Alisin sa aming mga puso ang dilim ng kasalanan at akitin kami sa liwanag ng iyong katotohanan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. At patuloy po nating gawing viral ang salita ng Diyos at maging gabay sa ating pang-araw-araw na buhay. Ito po muna and God bless po sa ating lahat.